Ang ulo tatlo, pagod sa parang bata na pag-aaway, sumisigaw sa kanila na manahimik, naiinis na ito. Alam nito na ang ulo dalawa at apat na ay hindi talaga lumaban at hinayaan ang tao na pumasa, ngunit nawawalan na ito ng pasensya sa patuloy na pabalik-balik. Nagbabala ito sa kanila na huwag subukan ang mga limitasyon nito. Ang ulo apat, sinusubukang pakalmahin ang mga bagay, sinabi sa ulo tatlo na ang pagpapahintulot sa tao na pumasa ay talagang isang matalino na hakbang. Ito ay isang pamumuhunan. Sa pagpapahintulot kay Bai na dumaan, mas marami silang makukuha kaysa sa mawawala. Pagkatapos ng lahat, kung kaya niyang pumasa sa pagsubok ng Baphomet, mayroong isang tunay na pagkakataon na maaari niyang i-clear ang Abyssal Trial at maging ang Lord of the Abyss. Ang potensyal na kapangyarihan ng tao ay isang bagay na hindi nila kayang balewalain. Idinagdag ng ulo dalawa ang kanyang mga kaisipan, nagbubuo sa argumento ng ulo apat. Isipin mo lang, isang Abyssal Lord na may utang sa amin ng isang pabor at kung sino ay mayroon ding kapangyarihan ng devouring. Ang mga benepisyo ay maaaring napakalaki. Ang potensyal ay nakakagulat at alam nilang lahat iyon. Ang ulo tatlo, gayunpaman, ay hindi madaling makumbinsi. Nag-aatubili itong umamin na maaaring may ilang merit sa ideya, ngunit nagdududa pa rin sa kakayahan ng tao na magtagumpay. Ang Wolf God sa 375th floor na may kanyang misteryoso na kakayahan upang asasinahin ng walang gastos ay masyadong mapanganib. Hindi maiisip ng ulo tatlo na makakarating ang bata na ito. Ang God of Trap samantala, si Bai ay nasa 375th floor ng Abyss. Nakatingin sa hamon sa harap niya, kailangan niyang asasinahin ang Wolf God na si Yangdo, isang level 10 na entity. Walang espesyal na mga kondisyon upang gawing mas madali ito, isang tuwirang pagpatay lamang. Nag-reflect siya sa gawain na nasa kamay, alam na ang isang assassinian ay hindi kailanman simple. Magiging nakakagulo, lalo na dahil ang stealth ay kinakailangan. Ang mga stealthy assassinations ay eksakto ang uri ng bagay na pinakamasama si Bai. Ang pressure ng pangangailangan na tama na tama na atake kung saan ang isang pagkakamali ay maaaring magdulot sa kanya ng lahat ay hindi maganda para sa kanya. Mas gugustuhin niyang harapin ang isang bagay na nagpapahintulot para sa isang maliit na puwang upang huminga. Ngunit ngayon walang pagpipilian. Habang nag-iisip siya kung gaano kahirap ito, ang kanyang paa ay nahuli sa isang rope trap. Ang lubod ay nag-click at bago siya makapag-react, siya ay hinayla mula sa lupa, nakasabit sa kanyang paa sa hangin. Nagmura siya sa ilalim ng kanyang hininga, ngunit mabilis na umangkop. Sa isang mabilis na galaw, ginamit niya ang kanyang shape-shifting blade form, binago ang kanyang kaliwang braso sa isang matalim na blade.
Ang blade ay nagputol sa lubid at naghanda siyang lumapag. Gayunpaman, habang bumabagsak siya, nakita niya ang isang hilera ng mga matulis na sungay sa lupa sa ibaba. Nag-iisip ng mabilis, inayos niya ang kanyang sarili mid-air, ang kanyang paa ay nag-gray sa lupa habang tumalon siya paatras, makitid na umiiwas sa nakamamatay na mga spikes. Ngunit nang sa tingin niya ay nakatakas na siya, lumapag siya ng direkta sa isang fungal web. Ang sticky na parang bitag na substance ay nagsisimulang pilitin sa ilalim ng kanyang timbang, at sa mabilis na pag-iisip, sinaksak niya ito. Ngunit ang pinsala ay nagawa na. Nakatigil pa rin siya sa gulo. Mabilis siyang nag-reflect sa sitwasyon, nagtataka kung hindi ito magtatapos. Bago niya malaman kung gaano pa ito lalala, ang mga fungal blobs ay nagsisimulang mag-crack. Alam niya na darating ang gulo. Ang susunod na sandali, ang mga blobs ay sumabog, isa-isa, nagpapadala ng marahas na shockwave sa lahat ng direksyon. Ang mga reflexes ni Bai ay inilagay sa pagsubok habang bahagya siyang nakakaiwas sa bawat pagsabog. Patuloy siyang gumagalaw, tumatalon, at umiikot sa hangin, makitid na nakakatakas sa kamatayan. Sa wakas, pagkatapos ng pakiramdam ay isang habang buhay ng pag-iwas sa mga bitag, lumapag siya sa kanyang mga paa, humihingal at nagmumura sa ilalim ng kanyang hininga. T*ta, bulong niya. Ang tunay na pagsubok ay hindi pa nagsimula, ngunit napilitan na siyang gamitin ang kanyang saved status, isang resource na inaasahan niyang isave para sa tunay na hamon. Ang katarantaduhan ng lahat ay tumama sa kanya. Ang palapag na ito ay puno ng mas maraming bitag kaysa sa tunay na banta. Napipilitan siyang labanan ang kapaligiran mismo sa halip na ang tinatawag na Wolf God. Ang tunay na hamon ay hindi pa nagsimula, at ang mga nakakatawa na balakid na ito ay naubos na ang kanyang mga resources. Pagkatapos lang, isang biglaang creaking sound ang nagputol sa hangin, nagpapadala ng isang jolt ng panik sa pamamagitan niya. Mabilis niyang sinisiyasat ang lugar, nagmumura sa ilalim ng kanyang hininga habang ang realisasyon ay tumama sa kanya. Ang lugar na ito ay puno ng mga bitag at walang katapusan sa kanila. Nararamdaman ang pressure na umaakyat, nagpasya siyang gumawa ng isang drastic na hakbang. Sa isang matinding determinasyon, inaktibo niya ang kanyang ultimate move, ang Hellfire Armor. Sa isang sandali, isang malaking pagsabog ng madilim na enerhiya ang sumabog sa paligid niya at ang mga nakapaligid na bitag ay na-neutralize, ang kanilang mga nakatagong mekanismo ay ginawang walang silbi. Sa aftermath ng pagsabog, si Bai ay nagpapakita ng isang frustrated na snort.
Ang kanyang mga kaisipan ay naging mapait habang nagre-reflect siya sa katarantaduhan ng gawain sa harap niya. Assassination at ang Wolf God. Hindi, ang palapag na ito ay dapat tawaging God of Traps. Mas katulad ito ng isang tuso na underhanded game kaysa sa isang tunay na pagsubok ng lakas. Ang kaaway ay mas mababa ng isang Diyos at mas ng isang duwag na nagtatago sa likod ng isang web ng mga tricks at panlilinlang. Pagkatapos lang, nakarinig siya ng isang boses, makinis at mapang-asar na nagpapasalamat sa kanya para sa papuri. Nagyelo si Bai, tumingin sa paligid ngunit walang nakita. Ang kanyang mga instincts ay pumasok kaagad at ginamit niya ang kanyang thermal tracking at psychic vision na mga kasanayan. Ang mga kasanayan ay nag-activate at kaya niyang i-visualize ang thermal energy na nag-irradiate mula sa Wolf God. Ngunit huli na, ang Wolf God ay nagsara sa distansya at mga sandali na lang bago mag-atake. Bago siya makapag-react, ang Wolf God ay damamba, sinasaksak ng may kasing talim na razor na mga kuko. Ang atake ay brutal at tumpak, nag-iwan kay Bai na malubhang nasugatan. Ang sakit ay overwhelming at nahulog siya, sumuko sa kapangyarihan ng atake. Namatay siya, ngunit pagkatapos ay nag-rewind ang oras at bumalik. Ang lahat sa sandali na una siyang pumasok sa 375th floor. Nararamdaman niya ang hapdi ng pagkabigo, ngunit hindi siya sumusuko. Sa pagkakataong ito, alam niya kung ano ang kalaban niya. Nag-reflect siya sa nakaraang pagtatangka, napagtanto kung gaano kalakas ang Wolf God kumpara sa kanya. Ang kanyang mga stats ay malayo na lumampas sa kay Bai, at ang mga bitag ay walang katapusan, dinisenyo upang sugpuin siya. Dagdag pa rito, ang nakakabaliw na stealth ability ng Wolf God ay ginagawang halos imposible na makita, kahit na may thermal tracking. Naisip ni Bai na sa pagkakataong ito, handa siya. Hindi siya mahuhulog sa parehong bitag muli. Kailangan niyang pakawalan ang kanyang mga virus ng maaga. Huling beses ang mga chain traps ay hindi man lang nagbigay sa kanya ng pagkakataon upang gamitin ang mga ito, ngunit ngayon, handa siya. Kung kaya niyang i-infect si Yangdu sa virus, magagawa niyang i-track ang posisyon ng Wolf God gamit ang virus vision. Sa pagkakataong ito, hindi siya mahuhuli ng walang babala. Hindi nag-aaksaya ng oras si Bai. Nagpasya siyang harapin ang mga bitag head-on gamit ang kanyang sariling estratehiya. Sa isang determinadong tingin, binago niya ang kanyang mga kamay, ginagawa silang makapangyarihan na mga ekstensyon ng kanyang kalooban. Ibinagsak niya ang parehong mga kamay sa lupa, nagpapadala ng mga pulses ng viral mana energy ng malalim sa ilalim ng ibabaw. Kumalat ang enerhiya, at di nagtagal, ang mga spikes ng mana ay nagsisimulang tumindig mula sa lupa. Bawat bitag sa lugar ay na-trigger ng enerhiya, nagtatakda ng isang chain reaction ng kaguluhan.
Tumingin si Bai sa paligid ng hindi makapaniwala. Ang lupa sa ilalim niya ay punong-puno ng mga bitag, snare traps, beast traps, quicksand pits, flying leaf magic grass, explosive thorn trees. Sa isang maliit lamang na lugar, hindi hihigit sa ilang dosina na metro, halos 100 na iba't ibang bitag ang nakatakda. Bawat isa ay natatangi, dinisenyo upang patumbahin siya sa iba't ibang paraan. Ang lubos na halaga ng effort na inilagay sa mga bitag na ito ay nakakabigla. Malinaw na ang palapag na ito ay hindi kailanman nilayon na maging patas. Ito ay nilayon upang sugpuin siya, upang ihagis ang bawat balakid sa kanya. Ngunit nang sa tingin niya ay nagkaroon na siya ng ilang pag-unlad, nakaramdam siya ng isang pagbabago sa hangin. Nararamdaman niya ang presensya ng Wolf God sa likod niya at ang kanyang puso ay tumitibok ng mabilis. Ang Wolf God ay nagsasalita, halos nang aasar sa kanya. Kaya kong tiisin ang lason, ngunit ang kagubatan ng mga bitag na iyon ay isang tunay na sakit. Bago pa man makalingon si Bai upang harapin ang banta o tumugon, ang Wolf God ay nag-atake. Ang atake ay tumama ng parisukat sa kanyang dibdib, at si Bai ay ipinadala sa pagbagsak, ang kanyang katawan ay gumugulong sa ilalim ng lakas. Ang mundo ay naging madilim at namatay siya muli. Nag-rewind ang oras, ngunit sa pagkakataong ito, si Bai ay naiwan sa purong shock. Napagtanto niya na alam ng Wolf God ang lahat mula sa simula. Ang Diyos ay hindi nalinlang ng kanyang mga bitag. Siya ay naroon, nakatago, nanunood mula sa simula. Ang kanyang realisasyon ay isang malamig na shock sa sistema. Ang Wolf God ay mas mapanganib kaysa sa inisip niya noong una. Mabilis na sinuri ni Bai ang kanyang peripheral vision, ginagamit ang kanyang mga kasanayan upang i-track ang thermal energy ng Wolf God. Kaya niyang makita ang presensya ng Diyos ng malinaw ngayon, gumagalaw ng may nakamamatay na intensyon. Ang bitag, gayunpaman, ay nakatakda na. Ang realisasyon ay tumama sa kanya ng malakas. Hindi na ito isang simpleng laban. Ang Wolf God ay nalampasan siya sa bawat pagliko. Mino-monitor niya ang bawat galaw ni Bai mula sa mga anino. At ngayon, dahil walang silbi ang mga bitag, nagsisimula ang totoong labanan. Nag-iisip si Bai tungkol sa sitwasyon, nagtataka kung paano niya posibleng mahaharap ang isang kaaway na ganito kalakas. Ganito siya kahanda. Hindi lang ito tungkol sa kasanayan o lakas. Ito ay tungkol sa katusuhan. At ang katusuhan ng Wolf God ay nasa isang antas na hindi handa si Bai para dito. Ang tanong ngayon ay simple. Paano niya dapat solusyonan ito? Ang karaniwang mga tricks ay hindi gagana, at bawat segundo ay mahalaga. Oras na para baguhin ang diskarte ng lubusan. Ipinagpapatuloy ni Bai ang kanyang mga pagtatangka na asasinahin ang Wolf God sa 375th floor ng Abyss, ngunit sa bawat pagkabigo, ang Wolf God ay nagpapatunay na higit pa sa kanyang inaasahan.
Ang oras ay nagre-reset ng paulit-ulit, bawat isa ay nagtatapos sa pagkabigo. Ang ikalimang pagtatangka ay nagtatapos sa kanyang pagkatalo. Ang ikawalong pagtatangka ay sumusunod sa parehong pattern. Masyadong predictable ang mga estratehiya ni Bai, at ang mga counterattacks ng Wolf God ay masyadong mabilis at makapangyarihan. Lumalaki ang pagkadismaya ni Bai. Alam niya na ang lakas ng Wolf God ay maaaring hindi katumbas ng sa Baphomet, ngunit ito ay 3 beses pa rin na mas malaki kaysa sa kanya. Ang mga bitag na nakakalat sa buong kagubatan ay nakamamatay. Isang maling hakbang at ang kamatayan ay tiyak. Malinaw na ang tanging paraan upang makaligtas ay ang gamitin ang kanyang mga virus. Ngunit sa bawat pagkakataon na nararamdaman ng Wolf God na bumababa ang kanyang mga stats, pinapatay siya nito agad. Maging ang kanyang mental worm, na dapat sana ay sipsipin ang kagustuhan ng Wolf God na lumaban, ay tila nagpapalakas lamang ng kanyang galit at kawalan ng pasensya. Ang virus ay hindi gumagana tulad ng inaasahan niya at nararamdaman niya ang tumataas na pressure. Determinado, tumalon siya sa isang kalapit na bundok, pagkatapos ay nagsimulang tumalon mula sa isang puno patungo sa isa pa, ang kanyang isip ay nagmamadali sa mga kaisipan ng estratehiya. Alam niya na may isa lamang paraan upang manalo dito. Kailangan niyang daigin sa katusuhan ang Wolf God, gamit ang mismong mga bitag na nilikha ng Diyos laban dito. Una niyang pinakawala ng kanyang virus pulmonary infection, na sinundan ng virus mental worm. Ang kanyang estratehiya ay malinaw, ginamit niya ang flu virus at mental worm upang pahinain ang mga stats ng Wolf God habang sinisigurado na ang mga bitag ay bumili sa kanya ng sapat na oras para sa kanyang plano. Sa paggalaw ng kanyang plano, patuloy na iniiwasan ni Bai ang mga bitag. Bawat sandali ay mahalaga at alam niya na ang isang maling hakbang ay maaaring magdulot ng katapusan. Ang kagubatan ay buhay sa panganib ngunit nananatili siyang nakatuon, determinadong mahuli ang Wolf God sa sarili nitong nakamamatay na web. At pagkatapos, tulad ng kanyang hula, lumitaw ang Wolf God ngunit dahil sa mga bitag na na-trigger ni Bai, hindi ito maaaring dumiretso na mag-atake. Ang Wolf God ay sandaling napatigil, ang kakayahan nitong sumalakay ay na-neutralize ng mismong kapaligiran na nilikha nito. Nag-iisip si Bai tungkol sa tagumpay ng kanyang plano. Ito ay isang maliit na tagumpay, ngunit ito ay isang tagumpay pa rin. Sumusulong siya, pinapanatili ang kanyang momentum. Alam niya na kailangan niyang ipagpatuloy ang pag-iwas at pag-iistratehiya, inaalam ang mga lokasyon ng mas maraming bitag. Bawat bitag na nalalaman niya ay nagdadala sa kanya ng mas malapit sa kanyang layunin. Kung kaya niyang kaladkarin ang laban ng matagal hanggang sa maging mas pantay ang kanilang mga stats, tiwala siya na kaya niyang patumbahin ang Wolf God. Ang bilis ng Wolf God ay patuloy na isang seryosong problema para kay Bai.
Gaano man karami ang pag-iwas niya o subukan na manatili sa unahan, ang agwat sa pagitan nila ay masyadong mabilis na nagsasara. Sa isang iglap, ang Wolf God ay nasa kanya muli, ang kanyang presensya ay nakakabigla na parang isang hindi maiiwasan na kapalaran. Ang Wolf God ay ngumingisi, ang kanyang boses ay dumidikit sa pagbabanta, at sa isang kurap ng mata, tinusok nito ang likod ni Bai gamit ang kanyang mga kuko, pinatay siya sa lugar. Nag-rewind ang oras, nagsisimula ang ika-10 pagtatangka, nag-iisip si Bai tungkol sa sitwasyon, napagtanto na sa bawat pagkabigo, kaya niyang gumalaw ng mas malayo, lumalapit sa kanyang layunin. Ang advantage ng time backtracking ay nagbibigay sa kanya ng pagkakataon upang ayusin, upang matuto mula sa kanyang mga pagkakamali. Ang kanyang mga kaisipan ay malinaw, Yongdu, ang iyong pagkabigo ay hindi maiiwasan. Ngunit kahit na sinusubukan niya muli, ang Wolf God ay nagpapatunay na masyadong malakas. Bawat oras ang kinalabasan ay pareho, nalulula si Bai, nalampasan ng lubos na lakas at bilis ng Wolf God. Gaano man karaming beses siyang bumalik, ang resulta ay palaging kamatayan. Ang ika-15 pagtatangka ay nagtatapos sa pagkabigo. Ang ika-23 pagtatangka ay nagtatapos sa pagkabigo. Bawat oras, ang Wolf God ay nakakahanap ng bagong paraan upang patayin siya, gamit ang iba't ibang metodo upang putulin ang kanyang mga depensa. Sa pagkakataong ito, nagbabago ang diskarte ng Wolf God. Sumusugod ito sa kanya ng may mas maraming galit, idineklara ang intensyon nitong pahirapan siya hanggang mamatay.
Like, comment, share, and subscribe naman dyan mga ito. Maraming salamat po.